Charot.
Magandang araw, mga binibini. Morning. Pakipirmahan na lang po itong attendance at saka ito rin po yung mga na kailangan niyo. Thank you. Magandang araw, mga Ginoo. Pakipirmahan na lang po itong attendance at saka ito na po yung mga Magandang araw, Ginoo.
Narito na ba ang lahat?
Opo, Ginoong Chairperson, nandito na po kaming lahat.
Kung ganoon, magkaroon muna tayo ng flag ceremony at panalangin.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Hinihiling ko po ay tayo manahimik para sa panalangin.
Let's bow down our head and feel the presence of the Lord.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Panginoon, salamat sa pagkakataong ito upang makapaglingkod sa aming kapwa kabataan. Gabayan niyo po kami sa aming mga plano. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Maraming salamat, Charlene. Maaari na tayong umupo.
Salamat po, Ginoong Chairperson.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Kian Apila, inyong SK President. Layo ng pulong na ito ay talakayin ang mga nagawa nating proyekto, mga suliranin na naranasan ng kabataan at pagplano ng mga susunod na hakbang.
Honorable Chairperson, narito po ang ulat sa mga nagdaang proyekto. Unang proyekto po ay tree planting. Nakapagtanim po tayo ng mahigit 100 punla, kasama ang ating mga volunteers at ilang residente. Layunin po nitong mapanatili ang kalikasan at maiwasan ang soil erosion. Sumunod naman po ang feeding program. Humigit kumulang 100 batang edad 2 hanggang 6 ang nakatanggap ng masustansyang pagkain tulad ng lugaw, itlog at prutas. Sa mental health awareness, dinaluhan po ito ng 50 kabataan. Isang lisensyadong psychologist ang nagbahagi ukol sa depression at anxiety. May open forum din para sa mga personal na tanong. Para naman po sa scholarship assistance, nakapagsumite tayo ng listahan ng mga estudyanteng nangangailangan ng tulong pinansyal sa Barangay Council. Layunin nito ang patas na oportunidad sa edukasyon.
Napakaganda ng naging proyekto natin. Salamat sa inyong pagsisikap.
Walang anuman po, Honorable Chairperson. Narito naman po ang ating attendance. Andito po ba si Sharmela Escuadra?
Narito po ako.
Delantar Charlene. Pizaras Edison.
Narito po ako.
Richard Oral. Lahat po ng miyembro ay andito.
Mabuti naman. Kung ganoon, atin nang tutukuyin ang mga suliranin ng kabataan sa ating barangay. Kung may nais pong magbahagi, maaari pong magtaas ng kamay.
Ginoong Chairperson, pwede rin po ako?
Yes, Sir Mila, you are acknowledged. Please go ahead.
Ginoong Chairperson, kung maaari po, gusto ko lang pong ibahagi na kulang din po sa kaalaman ng mga maraming kabataan pagdating sa paghahanda sa mga sakuna tulad ng lindol, bagyo at sunog. Halimbawa po, kapag may kalamidad, hindi nila alam kung ano ang mga dapat dalhin, kung saan pupunta o ano dapat gawin. Kung may sapat pong training o information drive, mas magiging handa po ang mga kabataan sa anumang uri ng sakuna at hindi basta-basta magpapanik.
Excuse me po, Honorable Chairperson. Pwede rin po ba akong magbahagi?
Certainly, Charlene, the floor is yours.
Wala pong sapat na makabuluhang aktibidad ang mga kabataan, kaya ang iba ay napupunta sa bisyo. Kapag walang ginagawa o walang outlet ang mga kabataan para sa kanilang enerhiya at talento, madali silang maimpluwensyahan ng masasamang gawain. Sana po ay makapagbuo tayo ng mga programang pangkabataan tulad ng sports activities, arts workshop, at livelihood training para mas mailayo sila sa masasamang bisyo at mapalapit sa positibong gawain. At napapansin ko rin po na maraming kabataan ang kulang sa kaalaman sa pag-recycle. Kadalasan po ay hindi nila alam kung anong mga uri ng basura ang maaaring i-recycle at kung paano ito dapat ihanda. Wala rin pong sapat na impormasyon na may naibabahagi sa mga kabataan tungkol sa tamang paghihiwalay ng biodegradable at non-biodegradable na basura. Kung magkakaroon po sana ng mga workshop o simpleng paalala sa barangay, mas mapapailalim ang kamalayan ng kabataan sa wastong pamamahala ng basura.
Pwede rin po ako, Mr. Chairperson.
Of course, Edison, you may now share your thoughts.
Kulang po ang kaalaman ng kabataan sa droga. Hindi nila alam kung gaano ito kadelikado at kung gaano ito kabilis makasira ng buhay. Marami pong kabataan ang naaakit dahil sa maling akala na ito ay pansamantalang solusyon sa kanilang problema o stress. Mainam po siguro kung magsagawa ng 44 ng mga anti-drug seminars o makipag-ugnayan sa mga eksperto upang maipaliwanag sa kanila ang tunay na epekto ng droga, hindi lamang sa katawan, kundi pati sa kinabukasan.
Honorable State Chairperson, mahabol lang po, ang maling pagtapon ng basura ay isa ring problema sa ating barangay.
Noted, Richard. Go ahead and speak.
Honorable State Chairperson, kahit may mga basurahan naman po, may mga kabataan basta na lang naghahagis ng basura kung saan-saan. Nagdudulot ito ng pagbabara sa kanal at posibilidad ng pagbaha lalo na kapag tag-ulan. Bukod doon, nagiging sanhi rin ito ng masamang amoy at pagdami ng mga insekto. Kailangan po natin ng mas maigting na kampanya sa tamang pagtatapon ng basura at mahigit na pagpatupad ng barangay ordinansa.
Iyon lamang ba? Kung iyon lamang ay salamat sa inyong mga obserbasyon. Mahalagang matugunan ang mga ito. Dumako naman tayo sa mga susunod na proyekto.
Honorable Chairperson at mga kasama kong SK officials, sisimulan ko na po ang pagbabahagi ng mga programang nakalinya para sa ating barangay. Para sa unang programa, ito ay ang Eco Brick Project.
Sa ilalim ng proyektong ito, mangongolekta tayo ng mga plastic waste mula sa mga kabahayan. Gagawin ang mga pangangalap kada purok upang maipon ang mga basura sa maayos na paraan.
Magsasagawa tayo ng pagsasanay sa paggawa ng Eco Brick sa Barangay Covered Court. Layo nating turuan ang mga kabataan sa tamang proseso upang magamit ito sa hinaharap.
Ang mga eco-bricks ay gagamitin sa proyektong paglalagay ng outdoor benches sa paligid ng Barangay Hall at Barangay Health Center upang maging mapaki-pakinabang ang mga basura sa komunidad.
Ang susunod po ay Alay Linis Program. Ito ay isang regular na clean-up activity upang mapanatili ang kaayusan at kalinisan ng ating barangay.
Magsasagawa tayo ng clean-up drive tuwing ikalawa at ikaapat na Sabado ng buwan. Gaganapin ito sa mga piling lugar tulad ng palengke, barangay hall surroundings at kalsadang madalas daanan.
Ang barangay ay maglalaan ng mga kagamitan gaya ng walis, sako, dustpan at gloves. Ito ay ipamamahagi bago ang nakatakdang araw ng paglilinis.
Bawat purok ay bibigyan ng kanilang sariling area na lilinisin. Halimbawa, ang Purok 1 ay itatalaga sa harap ng barangay hall, Purok 2 sa palengke at iba pa upang maging sistematiko.
Ang susunod naman po ay Sports Festival na layuning itaguyod ang kalusugan at pagkakaisa ng kabataan.
Magsasagawa tayo ng palarong interpurok gaya ng basketball at volleyball. Ang mga laro ay gaganapin ng barangay covered court at sa opening ground malapit sa daycare center.
Magkakaroon tayo ng organizing team mula sa mga miyembro ng SK at volunteers. Sila ang mamamahala sa schedule, registration at scoring system.
Magtatangkang kumuha ng suporta mula sa lokal na negosyante bilang sponsor para sa uniform, premyo at sports equipment.
Isa pang mahalagang programa ay ang Kabataan Kontra Droga, na layuning mapalawak ang kamalayan laban sa paggamit ng ilegal na droga.
Magsasagawa tayo ng seminar sa loob ng barangay hall, multipurpose, kung saan iimbitahan ang resource speakers mula sa PNP at DOH upang talakayin ang masasamang epekto ng droga.
Kasabay nito ang paglulunsad ng social media campaign na idadaan sa opisyal na Facebook page ng SK at barangay upang makaabot sa mas maraming kabataan.
Magsasagawa rin tayo ng youth activities tulad ng fun run at art contest na gaganapin sa plaza bilang alternatibo sa mga bisyo.
At ang huli sa ating programa ay ang proper waste segregation na nakatuon sa tamang pamamahala ng basura sa bawat kabahayan.
Maglalagay tayo ng color-coded trash bin sa bawat purok, partikular sa mga waiting shed, plaza, at tapat ng mga barangay facility.
Mamimigay tayo ng mga flyers na ipamamahagi house to house at sa mga school entrance upang maipaabot sa mga kabataan at magulang ang tamang paraan ng segregation.
Ang mga membro ng SK at volunteers ay magsasagawa ng lingguhang monitoring sa bawat purok upang tiyakin ang mga pagsunod sa wastong segregation system.
Iyon lamang po ang kabuuang programa at agenda para sa araw na ito. Bukas po kami sa inyong mga mungkahi, katanungan o karagdagang ideya para mapabuti ang mga aktibidad natin sa barangay.
Dumako na tayo sa botohan kung aprobado ba ang limang proyekto na nasa agenda natin ngayon. Ang mga ito ay Eco Bricks, Alay Linis, Sports Festival, Kabataan Kontra Droga Program, at Proper Waste Segregation. Kung sang-ayon kayo sa proyekto, itaas lamang ang inyong kamay kapag binanggit ang pangalan ng proyekto. Sino ang approve ba sa Eco Bricks? Sino naman ang sang-ayon sa Alay Linis? Para naman sa Sports Festival, sino ang pumayag sa Kabataan Kontra Droga? Panghuli, sino ang umayon sa Proper Waste Segregation? Lahat ng proyekto ay aprobado. Ngayon ay magtanong tayo kung sino ang handang humawak sa bawat proyekto. Para sa Eco Bricks, sino ang gustong mangasiwa?
Ako po.
Sa Alay Linis?
Ako po.
Para sa Sports Festival?
Ako po.
Kabataan Kontra Droga Program?
Ako po, Mr. Chair.
Proper Waste Segregation?
Ako po.
Dalawang proyekto ang hinawakan mo?
Opo.
Ngayon naman, pag-usapan natin kung kailan at saan gaganapin ang bawat proyekto. Mungkahin ng bawat proyekto head ang kanilang schedule at lokasyon. Ang bawat apelang head ay magmumungkahi ng petsa at lugar.
Una breaks. Una natin gawin sa Purok 3. Ngayong August 20.
At para naman sa Alay Linis at Proper Waste Segregation, bawat ikadalawa at ikaapat na Sabado ng buwan tayo mag-aalay linis at ang paglalagay ng trash bin sa bawat purok sa unang linggo ng September.
At sa Sports Festival naman po, gagawin ito sa Covered Court, September 5 to 7.
Para naman sa Kabataan Kontra Droga, ang seminar sa Barangay Hall, August 25.
Para sa inisyal na alokasyon ng pondo, narito po ang panukalang budget kada proyekto. Mangyaring pakinggan ninyo at sabihin kung may suhestyon o pagtutol.
Una, para sa Eco Brick Project. Ang inisyal na budget ay 2,000. Saklaw nito ang mga gamit tulad ng bote, gunting, stick at flyers para sa info drive.
Sapat na po siguro yan kung gagamit tayo ng mga recycled materials. Pwede rin tayong humingi ng donation ng plastic bottles.
Salamat, noted po iyan. Sunod, Alay Linis. 1,500 para ito sa walis, dustpan, sako, at snacks para sa mga volunteers at sa proper waste segregation, 2,500 pesos. Para ito sa color-coded trash bins at infographics.
Pwede po natin i-request ang ibang cleaning materials sa barangay para makatipid at may alam po akong supplier na nagbebenta ng mura at pero matibay na basurahan. Baka makatipid po tayo doon.
Maganda pong mungkahi, itatala ko iyan. Pangatlo, Sports Festival, 5,000 pesos. Kasama na dito ang premyo, uniforme at rental ng sound system.
Medyo kapos po yan kung may pa-trophy pa tayo. Baka pwedeng maghanap ng sponsors mula sa local businesses.
Oo, Sharmila. Ilista natin yan. Ako na ang makikipag-ugnayan sa mga potential sponsors.
Pang-apat, Kabataan Kontra Droga, 3,000 pesos. Gagamitin ito para sa mga seminar kits, pagkain ng participants at mga IEC materials.
Okay na po siguro yan. Baka makakuha rin tayo ng suporta mula sa PNP o DepEd.
Sige po, magandang ideya.
Kung wala nang ibang suhestyon, ito muna ang magiging working budget. I-review natin ito pagkatapos makipag-coordinate sa barangay at posibleng sponsor. Para sa karagdagang pondo, maghahain tayo ng request sa barangay at maghanap tayo ng posibleng sponsor para sa sports festival at anti-drugs campaign. Bilang buod ng ating pulong, lahat ng limang proyekto ay aprobado. May mga assigned na project heads, may tentative dates na, at may inisyal na pondo. Maghanap tayo ng lihim para sa barangay at sponsors.
Ang susunod na pulong ay sa Agosto 15, alas 3 ng hapon dito sa Barangay Hall. Doon natin tatalakayin ang updates ng bawat proyekto.
Maraming salamat sa inyong aktibong partisipasyon. Sa ngalan ng Sangguniang Kabataan, formal kong tinatapos ang pulong na ito.
Maraming salamat po. So much. Nice meeting you guys.
See you.
Kapoy kaayo.